May bisita ako.
Eh.
Maghanap daw kami ng papaya. Good morning. Saan tayo maghahanap?
Diyan sa
Sa likod.
kami ulam. Yaman ka na.
Mo na yan. Isama mo ako sa trabaho mo.
Eh. Wag.
I-share mo naman yan. Ano ka ba? Lahat yan kailangan nating suungin.
Mayaman ka na, mayaman. Mayaman ka na, okay na yun.
Hindi sa ikaw ay ano.
Tara, tara, punta na tayo doon.
Kailangan, tara, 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 tara. Tara, tara.
Papaya.
Kasi <laughs> punta kami ngayon, kukuha daw kami ng papaya.
Plastic. Doon kami. Papaya. Doon kami kumuha. Dito, pag ano.
Saan? O, dito tayo, sa may daanan na are.
Dito, sa likod. Sabi.
Yan, papunta na pa ako na.
Pumunta kami doon.
Buti ka pa may alam. Ako wala akong alam dito. May papaya to dito.
Ay, nako.
Ayan. Dito ito sa may likod ng bahay namin. Pero hindi ko alam talaga na may papaya talaga dito. Saan ito dito?
Wala na.
Alam mo, lakas ng loob ni tatay.
Dito kami.
Talaga ito si tatay, oh.
Dito kami pumunta ah.
Oh.
Wala na yan. Yun oh, ay nako. Ang ko dalawa.
Oh, wala na ata. Meron ba? Saan ba banda dito? Hindi ko talaga alam dito na meron.
Dito nga. Dito.
Sige. Hindi nga kasi ako pumupunta dito sa may likuran na are kasi nga madahon.
Ha?
Yan, yan. Tanungin mo yan siya.
Brad, pahingi papaya mayroon dito. Ay, doon oh.
Wala yan, hindi yan nakakapagsalita.
Oo nga, alam ko. Yung pistay, hinaya ako. Yung, ah!
Ah, oo.
Brad, papaya! Ihanap ako papaya, Brad.
Hindi siya lumilingon.
Ay, di,
<laughs> Hindi siya lumilingon.
Hi! Papaya!
Papaya daw, papaya.
Papaya!
Hindi siya, ayaw niya ata.
Pakisuyo naman! Pwede? Matanda na kami ah.
Hindi siya na
Pakisuyo, papaya.
anuhan. May ginagawa daw siya. Meron daw siyang ginagawa, ah.
Mayroon ba? Wala yata na bunga.
Nasaan ba? Wala na ata din eh.
Yun o, mayroon mataas.
Oh, wala naman din dyan.
Dito kami kumuha, dalawa lang ho, sinungkit ni Ate Rick.
Dito noon ay nakatira doon sila Ate Belen. Ayan pa nga ang kanilang banyo, oh. Banyo yan, te.
Bilin, kasi sila mga bilin.
Hmm? Ate Belen noon yung kapatid ni ano.
Ah, yun o, mayroon doon. Ang taas naman.
Saan?
Yun o. Lalaki. Yun o.
Ah, saan?
Yun o, yun, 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 yun. Wag na, malunggay na lang.
Buti ka pa eh. Nakikita.
Apat yung mata ko.
Kalilinggit naman.
Hindi naman kailangan eh, mataas. Kaya, malunggay na lang.
Oo, malunggay na lang ah.
Okay na. Tapos may tanglad doon. Sige na, okay na.
Ayaw magbigay. Ayaw niyang hayaan mo siya kasi ano, naglilinis siya eh.
Mag-istorbo. Bakit naglilinis?
Ayaw niya na.
Bininta naman ito.
Hindi, oo nga.
May bayad yata.
Eh, hindi kasi aanuhin niya na ata yang ano na yan, yung gigibain niya na yung bahay na 'to, ito.
Ano? Pamangkin ito ni Rita, maliit pa ito.
Yan. Nandito po kami ngayon sa likuran namin. So, ayan, kukuha daw kami ng papaya.
Pamangkin ito.
Wala naman kaming nakitang papaya.
Meron nga, maliit. May
Meron naman, pero maliliit.
mangga.
Hindi, yung mahogany na yan, nakadikit kasi yan dyan sa may dingding namin.
Ano?
Ayan oh, dikit na dikit sa may dingding namin.
Oo nga.
Ay, pag nagbagyuhan.
Dapat. Hindi, dapat putulan mo yan. Kanino yan?
Ay, kay dito, iba na ang may-ari niyan dito. Dito sa tinatayuan natin.
Oo. Dapat sabihan mo.
Ngayon,
Kung halimbawa, masama yung panahon, oh.
oo, alam mo ba, kahit pati yung doon sa likuran na iyon doon, puro mga puno yan diyaan.
Oh, ay tingnan mo, oo, tingnan mo, oo.
Delikado. Kaya nga pag may bagyo, nakahanda na kami niyan at pag sabi ko nga, ang bilin ko nga sa mga bata, pagka ano, malakas ang bagyo, huwag masyadong magtutulog kasi alam mo ba, kabado kami kasi pag ano ang niyog te, pag pumatak, ay naku, napapatayo na kami kaagad.
Oo nga dapat, ay naku. Say. Oo nga, siyempre mga ka Oo nga. Teka, okey la dito kasi yung oh, malayo yung mga punong kahoy sa inyo doon 'no?
Sa amin, delikado, oo.
Dapat sabihin mo yung nakabuild dito, sabihin mo na putulin yun.
Iyan talaga. Tapos yun doon yung mga puno ng buko, sa likuran na iyan. Yan ang kinatatakot namin. Basta yung bilin ko sa kanila 'pag malakasan na ang 'di ba may naputol na ano nung bumagyo, may naputol na sanga, lumagpak diyan sa bubungan namin, ay takbuhan kami.
Oo. Ah.
<chuckles> Grabe.
Hindi, halimbawa siyempre yung nakabili nito, tatayo ng bahay baka yung mga punong kahoy, alisin na yun, okey na yun.
Delikado yan talaga, totoo, delikado.
Oo nga, kay oh, dito walang oh, magtatayo ng bahay walang space, mga punong kahoy. Tara, tara.
Bilin ko nga sa kanila pagka umano, may lumagatik na, takbo na, 'wag nang lingon-lingon.
Tara.
Unahin na nila yung sarili nila kasi siyempre iba na yoong nag-iingat sa sarili. 'Di ba?
Mm.